Pinangunahan ni San Juan City Mayor Francis Zamora ang pagbubukas ng Mega Job Fair na ginanap sa bagong bukas na Lifestyle Annex ng Greenhills Mall kaninang umaga. Umabot sa animnapu't dalawang kumpanya ang nakilahok sa nasabing proyekto, kabilang na ang mga retail stores, restaurants, employment agencies, car accessory shops, jewelry stores, bookstores, mga bangko, eyewear shops at health and beauty clinics na karamihan ay mga tenants sa Greenhills Shopping Center. Tampok sa nasabing job fair ang H O T S o Hired on the Spot dahil may ilang mga aplikante na kaagad na tinanggap sa ina-applyang trabaho.
Uh, yun yung tinatawag na H O T S o hired on the spot. At uh, kung uh, naging maganda po ang interview ng ating mga aplikante at talagang kumbinsido ang mga employers na deserving sila, pwede pong on the spot nga na ma-hire. No? Uh, we have experienced that a lot of times before in previous job fairs. But uh, siguro masasabi kong kaibahan ng job fair nito sa iba ay bihira lang po talaga na merong ganitong kalaking mall na magbubukas. No? Minsan merong job fair maybe just for a few uh, companies, uh, but not as big as this because uh, it has been many, many years uh, since the last time Greenhills redeveloped. At uh, ito yung uh, isang uh, pagkakataon na marami talaga makapagtrabaho. Dahil uh, ito, nakikita natin dito sa current space, no, malalaki siya. Malalaki ang uh, cuts, no? So a restaurant may need at least uh, twenty employees. Tandaan nyo, meron pang uh, uh, back uh, end crew yan, yung mga naghuhugas, yung mga maintenance crew, naglilinis, pwera pa dun sa frontline services, yung mga servers, yung mga receptionist, meron pang kahera yan. Uh, so you can imagine more or less sometimes ten to fifteen at up to twenty employees per establishment. Uh, multiplied by the number of establishments that will open, we're looking at least uh, one thousand to two thousand jobs that are available. Uh, we have what we call our uh, employment uh, percentage ordinance. No? So, meron tayong ordinansa kung saan uh, required po na fifty percent ng mga empleyado ay taga San Juan. At uh, pinapacheck ko talaga yan sa Business Permits and Licensing Office every time mag-renew sila ng kanilang mga permit sapagkat uh, gusto nga po natin na mga taga San Juan po ang uh, magtatrabaho. When I say incentive, the best incentive uh, for these establishments is they are getting employees from San Juan that we have filtered. At uh, yung mga empleyadong to, kung sila ay babiyahe ng maikling panahon lamang, araw-araw, no, mas efficient po ang mga empleyadong ito. Kasi kung ang uh, magtatrabaho po halimbawa sa Greenhills ay bumiyahe pa ng isang oras o dalawang oras para lang pumasok At uh, pagod na siya dahil sa biyahe pa lamang, that you can see that the efficiency level will go down. But if you're talking about employees who are always fresh uh, because they have traveled only a few minutes to get here, then the efficiency level is increased.
May one-stop shop din sa nasabing job fair para sa mga pangangailangan ng mga naghahanap ng trabaho at kabilang narito ang Department of Labor and Employment o DOLE, PhilHealth, Pag-ibig Fund, Social Security System at Bureau of Internal Revenue o B I R. At sakaling kakapusin ng budget ang mga aplikante para sa mga requirements, handa umano ang lokal na pamahalaan na tulungan sila sa pinansyal na aspeto. Narito ang pahayag ni Mayor Francis Zamora.
Okay. If ever there will be San Juaneños who will need uh, any uh, logistical support, uh, pwede naman pong lumapit sa ating tanggapan at pwede naman po tayo mag-issue ng financial assistance sa kanila. Sometimes po kasi some companies require, let's say, uh, physical fitness exam or medical tests or even whatever fees. No? Meron naman tayong uh, pondo po for financial assistance na maitutulong sa kanila. No? Ayaw natin maging dahilan po ang uh, konting uh, kailangan, kailangan bayaran na hindi pa sila ma-hire. No? So we're willing to help them. Lapit lang po sila sa ating tanggapan at uh, tutulong po tayo sa kanila.
Kasabay nito, hinihikayat naman ng Public Employment Service Office o PESO ng San Juan Local Government na magpalista sa kanilang Digital Skills Registry para matulungan sila sa paghahanap ng trabaho. Nep Castillo nag-uulat para sa BraboNews.